Ayan siya po si uh, Kuya Junior at uh, isa rin po sa mga kapuspalad nating kababayan. Nadaanan ko po ito guys sa tabing daan habang pumipili po siya ng kanyang uh, uh, naipong kalakal. Nasa Project eight po tayo ngayon sa kahabaan ng Project eight, uh, Quezon City po. Habang binabagtas po natin yung uh, main road ng uh, Project eight ay ito po nga po yung ating uh, nadaanan si Kuya Junior.
Zombie Apocalypse.
And guys, uh, may nakita na naman tayo rito. Isang kapatid naman natin, isang kababayan na nagbabasura dito sa gilid ng daan guys. Dito to banda sa uh, Project eight guys. Yan, Project eight tayo ngayon. Ayan. Ito po, uh, kaya aking tinigilan si Kuya, eh nag-re-ready po ng kanyang uh, nakuhang basura. Eh siniseparate niya po. Siguro pangbenta niya po ito. Ayun po yung aking bike pa rin. At uh, ito po yung ating uh, grocery. Ayan. Ayan kuya, magandang umaga kuya. Pwede ba kita muna maabala? Ah, uh, uh, kasi meron po tayong ibibigay grocery para sa inyo. Ito guys, si ating kuya, eh, pagbibigyan po natin ng dala-dala natin itong grocery. Ayan po lahat guys ng mga kalakal niya. Ito po. Ah, bali siniseparate nyo po na ito kuya. Pambinta na ba to?
Opo.
Ah, taga saan kayo kuya?
Diyan lang po sa ano? Sa Isip ko pa ho.
Ah, ano pangalan nyo?
Junior po.
Ba?
Junior.
Ah, si Kuya Junior. Aba, tukayo pala tayo ah. Junior din ako eh. Ah, may asawa at anak na po kayo kuya?
Meron po, lima. Lima.
Ah, lima na. Ah, saan naman sila ngayon?
Nasa Montalban po yung tatlo. Yung sa asawa ko.
Hmm, ano yan kuya, yung tinitira mo rito, sarili mong bahay o...
Nakikita na lang po ako.
Ah, nakikitira lang kayo. Ah, okay po. Ano to, araw-araw kuya, ito po yung trabaho nyo.
Opo. Araw-araw, eh, pinag-ano ko lang, pinag-hiwa-hiwalay ko para maibenta na.
Ah, saan kayo naman nakakarating kuya?
Ah, Balintawak,
Ba, medyo malayo-layo rin ano.
S M North.
Ah, malayo din pala no.
Opo.
Ayan guys, oh, Balintawak daw, S M North. Medyo malayo guys, mula rito Project eight. Ayan ito guys, ayan, uh, ito na yung napulot niya guys. Isi-separate niya pa po ito para maibenta niya. Ayan, uh, ayan po siya guys.
And uh, bali ito po kuya yung grocery. Ayan, natanggapin nyo po kuya yung ating grocery. Ayan, ayan guys.
Maraming, maraming salamat po.
Ayan, uh, pasalamat ka na lang sa sponsor natin kuya kay uh, IlongGamix P H T V.
Maraming salamat po kay Ilongga
Mix P H T V po.
University
P H T V, ayan. Ay, ito na guys, si Kuya.
T V.
Kuya Junior, ayan, nabigyan po natin ng uh, grocery.
Maraming po salamat.
Maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong sa aking channel. Uh, lalo-lalo na yung mga super chatter natin, members, supporters, at uh, mga sponsor. Maraming salamat po. At saka sa sino man pong gusto pa pong tumulong, huwag po kayong maglala kahit wala po kayong pera, wala po kayong uh, uh, may ambag uh, dyan guys. Ayan, uh, ang pag-like, uh, share, at subscribe lang po sa akin channel ay malaking bagay na po yun guys. Isang paraan na po yun para makakatulong po tayo sa lahat ng mga um, binibigyan po nating nangailangan ng tulong. At uh, sana huwag niyo po kalimutan, uh, i-bell all po yung atin na uh, notification bell para updated po kayo lahat ayan sa uh, bago nating upload. Maraming salamat po at mabuhay po tayo lahat.